Hello po mga ka-viewers, uh, nandito po ako ngayon sa, sa work ko at uh, papakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-check uh, para po malaman po natin yung pong uh, chlorine level po ng uh, tubig na ginagamit po namin dito. Kaya stay tuned lang po at kukuha po tayo ng tubig. Nandito na tayo mga ka-viewers sa C R. Kukuha tayo ng tubig dito. Bali, hanggang dito lang po ang ating lalagyan dito po sa may guhit kung nakikita nyo. Ayan. Dito po tayo kukuha. Ito po tubig na po ito ay galing po sa amin pong uh, tangke na nilalagyan po namin ng chlorine. At uh, dito po tayo kukuha na para po ma-check po natin yung pong uh, level niya. Yan, okay na po yan. Bali, dalawa po kukunin natin mga ka-viewers. Mamaya ipapakita ko po sa inyo kung bakit dalawa yung ating kukunin. Yan, okay na ito mga ka-viewers. Natapon pa yung isa. Lagyan ulit natin mga ka-viewers, natapon yung isa. Yan, okay na po ito. Yan na lang po natin ito. Takpan ko muna mga ka-viewers. Tapos dalhin na lang po natin sa opisina at uh, doon po natin na check-in po. Balik na po tayo sa opisina mga ka-viewers. Ay, mga alaga ko po sa mga ka-viewers. Oh. Ning! Ning! Hmm. Lagyan muna natin itong tubig dito, ginamit. Kukunin ko lang po yung ano, yung mga gagamitin po natin. Ito na po yung gagamitin natin mga ka-viewers. Yung po nga amin pong uh, pocket uh, calorimeter, yung pan-check po ng uh, chlorine. At uh, ito po yung uh, gamot. Yan po. Yan po ang ilalagay po natin sa, sa tubig mimaya po sa pag-check natin. At siyempre po, gagamit din po tayo ng gunting. Simulan na po natin mga ka-viewers. Bago po ang lahat mga ka-viewers, tuturo ko muna po. Ito po ay ano, bubuksan lang po natin ganyan. Yan.
Bali ito mga ka-viewers eh, ano, uh, patay pa. Kaya po i-on po natin. Dito po. I-on po natin yan. Yan po eh naka-on na mga ka-viewers. Bali ito po itong uh, zero point four five po na yan. Eh, yan po yung dating na reading po ng ano, ng chlorine po namin. Nung siguro after three days yun. Para ho maging zero po yan, ganito po ang gagawin natin. Ito po yung isang, isang gento po. Ilalagay po natin dito. Kaya ilalagay na po natin mga ka-viewers. Yan. Tapos tatakpan natin. O, nakatakip. Tatakpan lang po natin siya. Tapos so, ito po ang pipindutin. Yan, okay na po. Uh, zero na po siya at uh, tatanggalin po natin. Kung saan po eh, ano, uh, nireset lang po natin muna. Lagyan na po natin ang gamot to mga ka-viewers. Ito po yung gamot na ilalagay po natin. Lalagay na po siya natin dito mga ka-viewers. Bali, sisik lang po natin ng ganito. Yan. Tapos, checkin na po natin kung ano pong ano, level po ng chlorine niya mga ka-viewers. Baba ko muna po ito. Hawakan ko na po yung cellphone. Ito po mga ka-viewers. Yung palang level po namin mga ka-viewers, eh, ang maximum niya po ay uh, zero point six zero lang po. Yun po ang aming hinahabol na level. At uh, yun po naman pinakamababa ay zero point two zero. Kaya malalaman po natin ngayon kung gaano po siya kataas o kababa. Yan. At uh, takpan po muna natin ulit. Tapos eh, pagkatapos po nyo, ito na po ang ating pong pipindutin mga ka-viewers. Pagka pinindot po natin dito, lalabas na po dyan yung kanyang level. Ayan po, pindutin na po natin.
Yan po mga ka-viewers, bali medyo mababa po siya. Baka bukas po eh pwede na ho kami maglagay ulit ng chlorine. Kasi ang amin pong pinaka-minimum po ay zero point two zero. Kulang lang po siya ng isa. Ganun lang po yung pag-check po ng uh, chlorine level po namin dito po mga ka-viewers sa amin pong uh, tubig na ginagamit. Uh, maraming salamat po muli sa mga ka-viewers at uh, kung hindi ka pa po na napag-subscribe, eh, click na din po ang uh, subscribe and notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Nasa ano po ako ngayon, nasa duty mga ka-viewers, kaya di muna ako nagluto. <laughs> Sayang naman po itong uh, content natin kung hindi natin uh, ilalagay sa ano, para meron din po akong remembrance pagka ako po ay ano, nag-exit na po rito sa Saudi. Bye bye po mga ka-viewers. God bless po sa inyong lahat. Thank you po for watching.